Bakit ang mga duwag na ito ay wala sa ating harapan? Ako, magalit na kayo sa akin, pero hindi ba kaduwagan ang hindi sumagot? Sadyang naging duwag na nga ba ang mga Pilipino? Hindi ako papayag. Hindi rin papayag si Senator Bato.
So ito nga po mga kabayan, kumpirma na po ang pagdalo ng mga opisyales na hindi dumalo nung nakaraang second hearing ni Senator Imee Marcos. Ngayon po, kahit hindi na sila padala ng subpoena ay pwede na silang dumalo ayon kay Escudero. At di na kailangan ng subpoena ay dadalo na sila mga kabayan. So antabayanan natin ang pagdalo nila ay gaganapin ang pagdinig April 10. Ito antabayanan natin mga kabayan kung ano ang magandang mangyayari nito sa third hearing na gaganapin ni Senator Imee Marcos sa mga opisyales na ito na nagpadala kay former President Rodrigo Roa Duterte sa Hague, Netherlands. Sigurado ko magiging masaya ito at magkakaroon ng matinding mga katanungan at kasagutan dito mga kabayan. Kaya watch natin ang mga balitang ito.
Mga imbitado ng mga opisyal ng gobyerno dadalo sa ikatlong pagdinig ng Senado ukol sa pagkakaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Subpoena, hindi na raw kailangan pang i-issue ayon yan kay Senate President Chiz Escudero. Kaugnay niyan, may nagkalap pang report si Bombo JC Galvez.
Hindi na kailangan pa mag-issue ng subpoena para sa mga inimbitahang opisyal ng gobyerno para sa ikakasamuling ikatlong pagdinig ng Senado kaugnay sa pagkakaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Senate President Francis Chiz Escudero, inurong sa Abril 10 ang investigasyon ng Senate Committee on Foreign Relations kung saan dadalo ang mga opisyal na inimbitahan ni Senadora Imee Marcos. Bagamat hindi na tinukoy pa ni Escudero kung sino-sino mga dadalo, ngunit tiyak na may pupunta mula sa gobyerno sa pagsisiyasat ukol sa pagkakaresto sa dating Pangulo. Gayunpaman, maaari naman nila anyang gamitin ang kanilang executive privilege sa pagsagot sa katanungan ng mga senador. Hiniling naman anya na hindi pwedeng mawala sa susunod na pagdinig ang presensya ni Criminal Investigation and Detection Group Chief Brigadier General Nicolas Torre III. Una nang iginiit ng ilang senador sa ikalawang pagdinig na hindi sakop ng executive privilege si Torre, maliban na lamang kung may direktang utos mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Una na rin iginiit ni Escudero na hindi niya papayagan na mauwi sa constitutional crisis ang ginagawang investigasyon ni Marcos sa nangyaring pag-aresto kay Duterte. Kaya minabuti ng liderato ng Senado na ipaaral sa Senate Legal Department ang hiling ni Marcos na isyuan ng subpoena ang mga inimbitang executive officials na hindi sumipot sa pagdinig. Sinopla rin ni Escudero ang sinabi ni Marcos na nakasalalay ang kalayaan ng mataas na kapulungan ng Kongreso sa magiging aksyon sa kanyang kahilingan na isyuan ng subpoena ang mga miyembro ng gabinete na hindi dumalo sa ikalawang pagdinig.
Senator Imee, Kaugnay ng di umano, dahil wala pa naman sa aking tanggapan yung request sa pag-i-issue ng subpoena at na ito daw ay may kinalaman sa kalayaan ng Senado. Nais kong sabihin, ang pagiging malaya ng Senado ay hindi pinapatunayan sa kada isang insidente kaugnay ng kagustuhan ng isang miyembro. Ito'y mababakas, makikita at mapapatunayan sa direksyong tinatahak ng aming institusyon. Nasabi ko na kanina at alam na rin niya yon, na dahil sa pag-invoke ng executive privilege na sang-ayon sa mga naging desisyon ng Korte Suprema, ay minabuti ko na ito'y i-refer sa legal ng Senado para sa gayon ay matiyak na ang aming gagawing hakbang ay hindi makakadagdag ng gulo at hindi maglilikha ng constitutional crisis. Dahil sa dulo, anumang compulsory process na i-issue ng Senado na hindi kayang ipatupad ng Office of the Sergeant at Arms, siyempre hihiling ng tulong yan sa tanggapan ng Philippine National Police.
So pakinggan po natin kung sino-sino po ang mga dadalo sa pangatlong hearing ni Senator Imee Marcos na gaganapin sa April 10, mga kababayan.
Senate President Chiz Escudero that there will be government officials who will be attending yung next hearing ng Senate on the arrest of former President Duterte. Sino-sino po ang mga ito? And does this mean na nagbago na yung stand ng palasyo pagdating sa pagdalo ng mga opisyal sa Senate investigation?
Sa ngayon po ay according po sa office po ni ES, as we speak, hindi pa po ako nabibigyan ng anumang detail kung nakatanggap na po sila ng invitation. Pero so dapat sa invitation nakalagay po sana kung sino yung mga tao na iimbitahan. Pero nagbigay na po ng listahan ang Office of the Executive Secretary yung maaaring dumalo po sa nasabing hearing. Nakalista po rito si Secretary Jesus Crispin Remulla ng DOJ, Prosecutor General Richard Anthony Fadullon, and Chief State Counsel Dennis Arvin Chan. Makakasama at nilagay din po namin sa listahan si Department of Foreign Affairs Secretary Enrique A. Manalo. Philippine Center on Transnational Crime Executive Director Alcantara. PNP General Rommel Francisco Marbil and General Nicolas Torre. From DMW, si Secretary Hans Cacdac. Kasama rin po si Special Envoy Marcos Lacanilao. And from the SEC, Attorney RJ Bernal and Attorney Ferdinand Logi Santiago.
Ma'am, what led the palace to reconsider?
Kung nagkausap man po sila ni Senate President Chiz Escudero, binigyan din po natin ng pagrespeto ang kanyang hiling. Kaya, provided of course, ito hindi naman din tatalakay sa executive privilege ng mga issues.
So ganun nga mga kabayan, mukhang natakot na nga ang mga ito at dadalo na nga sila sa Senate hearing mga kabayan. So antabayanan na lang natin mga kabayan ang pangatlong hearing na gaganapin ni Senator Imee Marcos sa April 10. Maraming salamat sa inyong panonood.